Yun! Eh, mga katambay, tayo naka-uwi na, no? Kaya nagliligpit ng ating mga gamit, ano? Ayan, at meron tayong ano, nawawala sa focus yung ating camera. Ayan. At kasama nga pala, hindi pala masama, ano? Mabuti din. May mabuting balita, may masama, ano? Tinawaran kasi yung ating sound system, ano. Ang naiuwi na lang natin itong laptop natin, yung DMX, yung ilaw, yung ating mixer, ayan. At maulan nga yung ating naging event. At naiuwi na natin mga gamit. Ito lang ang nating naiuwi, ano, naihatid na natin <laughs> din yung ating sound system, ayan. Tinawaran na at binigay na natin sa presyo. Ayan, at nakakalungkot na balita, ano? Wala na yung ating sounds. Tira. Ayan, naiuwi natin yung ating mixer, mga lights, hindi kasama yung lights. Hindi rin kasi atin ito, tinesting lang natin na pagawa ito. So, para mabuo itong video natin mga katambay, ano, ha, bago ko i-upload, antayin natin yung ating magiging kuwan, ano, kapalit. At hindi tayo papayag na wala namang maging kapalit yung ating sounds. Ay, kayo nanonood nga sa tambayan ni JONTECH TV. Katambay TV. Ayan, ito na lang yung mga natira. Wala na tayong naiuwi doon sa ating sounds. Binigay na natin doon sa tawad. Ayan, at liligpit muna tayo. Antayin ko lang yung order natin ang magiging kapalit niya bago ko i-upload yung ating video. Ayun, kita-kita tayo sa susunod nating video mga katambay. Ano? Kayo nanonood niya sa tambayan ni JONTECH TV. Katambay TV. Ayun, at balikan ko kayo mga katambay, ano? Ayan, at datingan na nga yung ating mga ano, yung tulad nung nabanggit ko. Bago ko i-upload yung ating video tungkol dito sa ating sounds, ano, update natin, dumating ating mga order. Oh, ito yung dalawang alto natin with stand. TX315 na alto. Ayan, i-unbox natin yan. Ito yung ating Johnson, ano, ito. Okay. At na-testing natin siya. Ito yung ating ABS. Ayan, naka-mount na yan. Sa sound check natin, naka-mount na. Tsaka yung ating ito, yung ating BBE. Meron tayong BBE, meron tayong Next Base, ano. Subukan natin yung brand ni Next Base. Si BBE, tapos sa Reoral, ano, professional sound processor, equalizer natin. Okay.
Ito yung update natin. Ito yung mga inaantay natin. Halos kompleto naman na yan. At magsa-sound check tayo. Dalawang amplifier na lang natira sa akin, ano? Isang PB, saka isang QQSA. Ginawa ko na rin sila ng case. Ayan, yung ating maiilaw ba natin? Hindi natin makita. Ayun, oh. Ito na lang yung ating sounds power amps. PBCS 1800G tsaka isang QSA, ano. Ayan. Yung PB natin, ginawa na rin natin ng case niya, no? Ginawa na rin natin siya ng tour case niya, yung para kahit masagi-sagi siya, hindi siya maano. Ayan. Okay, halos kompleto naman na yan. Mag-unbox tayo bukas ng ating Alto TX315. Ayan. Shout out natin JB Music, ano, sila authorized sa outlet nitong ating TX315. Ayan. Shout out JB Music. Meron tayong Johnson 8 channel. Ayan.
This is RJ Pro Lights and Sound.
Pontevedra Mix Club.
This is RJ Pro Lights and Sound.
Ito pala yung volume natin, oh. Number 1 ay tumaas.
DJ Dodds Remix.
Pag naka-on itong DTE. Ayan. Lakas.
This is RJ Pro Lights and Sound.
Order sa atin to, ano, nakakabit dito na yun sa atin, naka-rack mount na dyan sa ating ABS Turkish. Ito yung bagong dating. Malakas, malakas itong kay Johnson.
DJ Dodds Remix.
Hindi mayakyat yung volume niya, napakalakas na.
This is RJ Pro Lights and Sound.
I don't give a fuck, we going.
Shots to the
This is RJ Pro Lights and Sound.
I don't give a fuck, we going.
Yung ating BBE 822i Plus, ano, meron siyang sub out. Meron siyang sub out. Yung 822i kasi na isa wala, ano, ayan, no. Meron siyang sub out.
Pontevedra Mix Club.
Yung isa kasi model niya, wala.
This is RJ Pro Lights and Sound.
DJ Dodds Remix.
This is RJ Pro Lights and Sound.
16.
Pontevedra Mix Club.
This is RJ Pro Lights and Sound.
Sir, atras na kayo ha. Sinisemento kasi daan dyan eh. Oo. Pakibilang mo na lang. Sarado na dyan eh. Sinisemento. Atras na kayo na. Dumating din yung ating pangalawang Alto 315, ano, nakarating. Kaya nahuli lang ng ilang days, mga 3 to 4 days siya, no. Ay, shoutout natin si GB Music and Sports Incorporation ng 1909 Prestige, Emerald Avenue, Pasig City. Ayan, sa kanila to galing, ano, sila nagpadala nito.
This is RJ Pro Lights and Sound.
Nabili natin sa kanilang store. Ayan, JB Music and Sports Incorporation. Ayun, nabuksan natin yung ating ano. Titingnan natin yung ating Alto sa loob. Pangalawa, no, yung ating pangalawang Alto 315. Medyo nahuli lang siya, pero nakarating din siya ng maayos. Yung expected na araw lang natin, hindi natin na naantay, ano, hindi nasunod yung talagang arrival niya. Okay, baliktad eh. Yan, baliktad rin natin. Alto TX 315 model.
DJ Dodds Remix.
This is RJ Pro Lights and Sound.
Ito yung ating isa pala, no? Ito yung ano, yung isa. Ayan. Test na natin yan. Ito na lang isang bago ang ating ite-test.
This is RJ Pro Lights and Sound.
Tested na yan. Yan.
Yun.
This is RJ Pro Lights and Sound.
As I expected, ano, maganda yung kanilang pagkakabalot. Same din nung isa, no, ganun na ganun din. Yup.
Remix.
Okay. At putulin na natin yung ating video, ano, at alisin muna natin, iayos natin, sa sound check na lang natin. Meron tayong Alto, ano, TX315. 700 watts, 15 inches, two-way speaker system, powered loudspeaker.
This is RJ Pro Lights and Sound.
Ito pa ba ito? Unboxing tayo. Alto 315. Tingnan natin yung
This is RJ Pro Lights and Sound.
naghiwalay kasi ng ano eh. Naghiwalay pa ng courier, hindi pa pinagsabay. Alto TX 315. Tutok mo dito. Ito ang kanyang spec. 700 watts, 15 inches two-way. Powered loudspeaker. At hinihingal ako sa init. Grabe. Ayan. Okay.
RJ Pro Lights and Sound.
Excited. Oh, bago.
Oh. Wow.
This is RJ Pro Lights and Sound.
Buhatin ko ha. Iyap. Iyaw.
Tagalin mo 'to pa.
Oo. Huh? Ito na. Ano ba alisin dito? Sa ilalim ata aalisin. 700 watts. Ito. Ayan.
This is RJ Pro Lights and Sound.
Ganda naman yung pagkakabalot, oh. Brand new. Wow. Kasama siyang power cord. Okay. 700 watts. TX315. Ayun na, ano, putulin muna natin ang ating pag-unboxing at magsa-sound check tayo.